Audio Jungle.
Maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. Yan. Ngayon po ito, share ko sa inyo, lakas ng ulan. Ayun o. Lakas po talaga ng ulan ngayon. Eh, na naman nakita natin kasi umuulan. Eh, yun pa naman ang kalaban ng barbero ngayon pag umuulan. Yung mga nasa mabababang lugar po, ingat-ingat po kayo at medyo talagang maulan po ngayon. Masyado ang madilim ng panahon. Ang lakas ng ulan, no? Ang lakas talaga, oh. Hindi na halos makita yung ano, puti na yung kulay ng ulan. Arca South po yan, ayan, ah. Sobrang malakas ng ulan. Tama-tama kaya mag-almusal po muna tayo. Kain po tayo, mga kaibigan. Share ko lang po sa inyo yung panahon. Kaya yung mga binabaha dyan, ingat-ingat po kayo. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga silent viewer natin dyan. Ito, hanggang dito lang po muna. At ito yung aking almusal. Kakain muna tayo. Yan, isang tasang kape. Ayan. Ang ulam natin ay itlog. Masarap na nilagang itlog. At saka mustasa. Iyan.
Saan cellphone ko?
Masarap po yan. Kinilaw na mustasa. Ano. Ito. Thank you, thank you sa inyo lahat. Bye-bye po.